So ayan mga kamag-anak, since yung taniman natin ay maraming tumubong mais, so <clears throat> papakita ko sa inyo para sa mga hindi nakakaalam kung ano yung pagkakaiba ng puti tsaka ng dilaw na mais. So mga kamag-anak, nung hinarvest tong mais namin, eh puti yung tanim nito. So syempre yung iba hindi maiiwasan na tumubo pagkayaring araruhin. So kamukha niyan, napakadaming tubo. So yung mga wala sa tudling, ano yan, puting mais yan. So meron ding mga mais na sumaman tubo dito sa tudling natin. So paano natin malalaman yan? So ganito yan mga kamag-anak. <clears throat> Kung makikita nyo mga kamag-anak, ito yung mga wala sa tudling na nagsitubo. Ayan. Ito yung mga puting mais. Ayan, puting mais yan. Ayan, wala sa tudling. Puting mais yan. Ito makikita nyo nasa tudling. Puting mais din yan. So ang pagkakaiba niya mga kamag-anak, ito. Ito, makikita nyo yung puno niya. Ayan o, may bio-violet siya dyan. Ayan, ayan, puti yan mga kamag-anak. So ito mga kamag-anak, kapag kaganto yung puno niya, wala siyang ganto. Ayan, hindi siya ganyan. Ito yung dilaw natin na mais. Ayan. Oh. <clears throat> Makita nyo, ayan, dilaw. Ayan, mga puti yan, mga ligaw na tubo lang yan. Hindi natin yan sinadya. Ko kamukha nito, ayan, dilaw, ito puti.